So good morning guys. Para ako si Papa Jesus ha. Ayan, mangangawil tayo pero hindi halata di ha. So papakita ko sa inyo yung ginagamit kong lure guys. Gagamitin kong lure. Ito yung lure na kahit na mahulog na yung lure box ko sa dagat o mawala lahat ng pain ko, ito talaga yung hindi ko bibigay. Sobrang tagal na nito guys. Tapos ang dami na na itong hinuli. Kapag yung lugar minsan na hindi ako makahuli talaga, ito na yung nilalaglag ko kasi makakahuli at makakahuli talaga ako. So ito, nakahuli na nga tayo. Dito pa lang ako sa tabi guys. Hindi pa ako ready. Nakahuli na ako kaagad ng isang barakuda pero maliit pa siya. Ito, buhay pa yan oh. Kakahuli lang. Huli guys. Huli guys. <laughs> Huli. Huli guys. So sa mga nagtatanong pala, kung sa mga gustong malaman kung saan ba ito nabili. Guys, pare-parehas lang tayo, hindi ko rin talaga alam kung saan to nabili. Binigay lang to sa akin nung pag-tournament doon sa Sabang. Binigay lang ng taga Nara. Tournament yun. Ang laking checkered snapper. Oh. Ang laking checkered snapper oh. Yan. Sana nanonood. Nanonood yung nagbigay sa akin ito. Para malaman ko kung saan to nabili at mai-share ko rin sa inyo. Kasi naghahanap ako nito guys. Hindi ko talaga malaman kung saan to nabili. Ang laking checkered snapper nito. Kunin na lang natin kaya to. <laughs> Bitawan ko na lang. Gusto ko rin bumili ng lure na to, kaso lang hindi ko talaga mahanap sa Shopee. Hinanap-hanap ko na. Pero hindi ko mahanap kung saan talaga nabili. Yan, sana nanonood yung nagbigay sa akin ito, taga Nara, hindi ko rin alam kung sino. Try pa natin guys. Huli guys. <laughs> Huli na naman. Huli na naman guys. Sa totoo, kahit yung lure ko guys ay mahihirapan dito. Kasi ito mababaw yung spot. Yung lure natin na Master Eli mahihirapan dito guys dahil sasabit ako. Masasabit tayo. Checkered snapper again? <laughs> Malalim kasi yung laro ng lure ko eh. Kahit yung Master Eli natin dito guys mahihirapan dahil ang babaw niyan. Ang babaw niyan guys. Tagatuhod lang yung tubig niyan. May mga part niya na mga lampas tuhod pero ano talaga nasa more or less tagatuhod lang siya. So mahihirapan yung Master Eli natin dyan. Ito yung pinaka isa sa the best talaga.
Kaya sabi ko sa inyo, kahit na yung lure box ko mahulog sa dagat, ito lang ang maibalik sa akin, okay na ako. <laughs> Kinakalawang na. Nakailang palit na rin to ng hook. Papalit-palit na ng hook yan. Kaya ang gagawin ko pag ano, ipapa-repaint ko na lang. Pero okay pa naman eh, baka doon kasing swerte niya eh. Kaya mukhang kalawang. Kaya pag makahanap ako ng magre-repaint nito, ipapa-repaint ko. Ipapa-repaint ko siya. Gusto ko ipa-repaint ito dahil grabe nakarami talagang hinuli nito guys. Sa totoo lang, matagal nyo na rin napapanood yan sa mga video ko. Bye bye. Huli. Hala. Hehe. Oh. Oh, ang laki na nagkakain guys. Hala. Ang laki na nagkakain. Try natin ulit. Huli guys. Huli. Huli. Ang lakas nito. Ang lakas nito guys. <laughs> Ang lakas nito. Ano ba yun? Ang lakas nito ah. Hala, laki. Hala, laki guys. What is that? Ang laki guys. Ang laking bluefin trevally. Kukunin natin to guys. <laughs> Kukunin natin to. Kukunin natin to guys. <laughs> Ang laki bluefin trevally. Kaya pala ang lakas niya guys. <laughs> Maliit lang yung nilagay kong hook guys. Kaya <laughs> hindi ko pwedeng pirsahin. Control lang. Ang laki bluefin trevally. Ang laki bluefin trevally guys. Hindi ko mahila. Wala akong dalang gloves.
Ah! Woo! <laughs> Ang laki! Ang laki guys! <laughs> Yan ang sinasabi ko. Disgrasya. Parang tanggalin ko yung pamantong ko guys ha. Parang gusto ko tanggalin yung pamantong ko dahil nakahuli tayo ng malaking bluefin trevally. So ito kukunin natin guys ha. Dahil yung mga checkered snapper kasi kanina, ulam ko kasi isda kagabi, kaya sa mga <laughs> nagtatanong bakit binitawan ko, isda yung ulam ko kaninang kagabi guys. Kaya <laughs> yan, baka tubuan na tayo ng kaliskis. Kumakagat na to sa malalaking popper. Oh. Halos ipasok niya yung lure. <laughs> Hindi ko mahawakan guys. Gaya nga nasabi ko guys, sa mga gustong magtanong nito, ito hindi ko talaga alam kung saan nabili. Sana nanonood mga taga Nara. Mga taga Nara Palawan yan. Sa mga nag-tournament, di ko alam. Yung mga kasama ni Sir Godrey, marami silang binigay sa akin na stick bait. Halos lahat guys nakakahuli. Tapos na-donate. Yung isa doon nakahuli pa ako ng GT sa Sabang. Tsaka needlefish. Halos lahat talaga yung nakakahuli. May ito binigay sa akin gamit na rin. Yan, maraming salamat ulit sa inyo kasi yung lure nyo, grabe hanggang ngayon napapakinabangan ko pa. Marami na itong nagpalit-palit na hook dito. <laughs> Woohoo! Thank you! Preserve. <laughs> Ayos. Baka may kasama pa yan guys. Baka may kasama pa yan. So again, batiin ko yung mga taga Cebu ng bisita natin. Yung ating mga naging kaibigan na natin sa fishing. Yan, mga taga Cebu. Ang Blanco family. At syempre sa Fisherman din, mga taga Cebu rin yan sila. Yan, maraming salamat. Sa mga taga Linapacan, mga tropa natin dyan, mga tropang anglers sa Linapacan. Woo! Sana makapasyal tayo dito at para magkita-kita tayo ulit. <laughs> Hagis tayo ulit. Wala. Hindi na lang tinamaan. Wala.
Sapul guys. Ala. Malakas na naman guys. Malakas na naman guys. Ano ito? <laughs> Ano ito? Malakas na naman. Emperor fish. Malaking emperor fish oh. <laughs> Ang laking emperor fish guys. Maayaw ko sana umulam ng isda ngayon, pero kailangan, mukhang makakaulam talaga tayo ng isda. Sana kung balak kong mag-ulam ng isda ngayon guys. Pero ang laki naman kasi. Ang laki naman kasi ng kanuping na to. Tsaka may kinuha na rin tayong tribali. Kunin na lang natin. Mamayang gabi na lang natin to ulamin. <laughs> Sa may tribali tayo doon sa buhangin. Huli guys. Tribali. Tribali yata. Tribali nga. Wala, may malaking humahabol guys. May malaking humahabol. Dalian natin magbaklas guys. May malaking humahabol. <laughs> Huli. <laughs> Oh, tribali pa rin, mamaya na kita bibitawan ha. Bibitawan ko to guys, pero mamaya maya na. Kasi susumbong yan. Huli na naman. Huli na naman guys. May kawan dito, may kawan. May kawan dito, may kawan dito. <laughs> May kawan dito guys. Huli. <laughs> Huli naman guys.
<laughs> Yan. Pwede na natin itong bitawan yung maliit dahil wala na. Wala na, nagalis na sila. Pwede na natin itong bitawan. Oh. Oh, ayun na siya. Yun, sa pool. Sa pool guys. Ay, dito na naman yung kawan. Nandito yung kawan. Taas-taas natin yung isda natin. <laughs> Oh. Oh, huli. <laughs> Huli guys. Nasa tabi kumagat ang talakitok. Papya. Bitawan na natin siya, walang kasama. Siya yung mag-isa lang. Nakawan. Okay, bye-bye. Lo, kinain guys. <laughs> Nahulog lang dito sa harapan ko. Nag-ayos ako ng tawil. Aba. <laughs> Grabe naman yun, nahulog lang eh. Nag-ayos ako ng tawil. Kaya nagsabon, nagtakpan na sa mukha ko. Kinagat ng tribali. Huli. Huli guys. <laughs> Tribali. Sa mga nagtatanong ng fishing jersey ko, mag-order lang kayo kung gusto nyo talaga ng ganitong jersey. Gawa ko kayo. <laughs> Made to order guys. 500 isa. Fishing jersey, panglamig. Palit tayo ng lure guys. Palit tayo popper. Uy. Mag-popper tayo kasi ang hirap maghagis ng lakas ng hangin. Popper naman guys. Kaya ang hirapan ako maghagis ng lakas ng hangin.
Kinain guys. Kinain. Ala. Kinain. Barakuda. Ang laking barakuda guys. Ang laking barakuda. <laughs> Ang laking barakuda guys. Lain natin dito. Barakuda, ang laki oh. Barakuda. Yan. Nakahuli si Master Willie. Nakahuli! Nakahuli! Ah, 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 ah. Nagsabit na? Grabe talaga yung pabutas nyo ah. Dami na laman. Sana? Malayo pa? Dami talaga pala dito. Ah, GT na naman guys. GT na naman. <laughs> Ayun na. Dali na naman. Pang-anim na to. <laughs> Dali guys. Para tinalian nila dito kay pagpunta sa kanila lang kumakagat. Sure ball na naman. Malaki, malaki. Partida ito, naga-ulan-ulan ba? Tatama, si Master. Sabay sa alon, sabay sa alon. Okay, okay. Lang. Nakabaon na ako yan. Malakas guys. Malakas yung pati yung ulan, ang lamig. Baka bigla magpakita pa ako, Master. Malapit na, malapit na. Pero sana mapagod. Ah, yun na, nagpakita na. Ah, bagsak! Boom, bagsak! <laughs> Dala, dala. Oh.
Oh, ayun na, ayun na, ayun na. Sana. <laughs> Ah! Ang laki! Dali na naman! <laughs> Grabe! Master Willie, pangilan na yan. Ang dami niya nang hinuli guys. GT na naman, GT na naman. Wala, dali. Wow! Guys. Grabe naman. Parang tinalian lang ah. Ah, umunat na. Dalawang kawil niya. Umunat na. <laughs> Pangilan na yan, Master, pangilan na. Batak na. Si Master Lester na kailangan na, Master.
Dalawa.
<laughs> Maghuli rin tayo guys. Dami na naman. Uy. Sunod-sunod yung GT. <laughs> Dali na naman. Grabe talaga.
Dali na naman!
<laughs>
Sa pangalawa.
Tayo sunod-sunod guys. Dahil matitindi. Eh, huli ni Master Willie guys. Dalawang GT. Tapos doon. Meron pa siya doon na huli. Pang-apat na yan. <laughs>
Tulog na yan.
So tapos namin mag-fishing guys. Bali nakaligo na rin ako. Na ang dami pang kumain. Si Master Willie talaga yung ano nakapuro apat na GT nakuha niya. Tapos doon lang rin sa spot na pinagpipistuhan niya, doon lang rin kumakain. Yan, bali ngayon, pagod na tayo, tayo naman yung kakain. Yan yung guys oh, walang ulam-ulam. Ay ano? Kung meron pa dito pinakuluan sa takore.
Ano?
<laughs> Ano? Si Master Lester, dalawang GT Master no?
Tatlo.
Tatlo? Si Master Atan naka ano?
Isa lang.
Isa lang no?
Isang maliit.
Naka isa.
Good size.
Ah, dalawa na.
Oversize. Isang bluefin. Isang GT na oversize. Isang tangkap. Ako talaga ang pinaka-winner. Tatlong
Ano mga huli mo boss?
Winner sa lagutan.
malas.
Lagutan.
Malakas, malas.
May mga ganun talaga ang pagkakataon minsan.
Di kaya ng rat, di kaya ng ano, kay naubos.
Kaya oh, ano pa?
Ako tago eh.
Na GT yan oh, pinagbibilad yan. Si aming chef.
Sir. Uy.
Si chef.
Marami akong huli. Niluto ko na. Yun oh.
Ayun oh.
Oh. Naluto na yung ano?
<laughs> Grabe ka veterans.
Daing na mamsa. Oh. Oh. Ha. Mm. Mm.
Ayun, yun talaga binilad. Kaninang umaga lang yan guys. Ano ba to siya? Naga ano? Naga ano siya oh? Nagalabas na kagad. Hala, hindi pa.
Ganyan talaga, basta nalabasan.
Luto na, kulay mo, master.
Huh?
Sino yan?
Ano? Parang guma.
Ano pala yung nalo nyo, eh, tubig?
Sana.
Dagat, yung isa dagat yung kanina. Dagat yan, malabas talaga siya.
Saan ito, dagat? Ha? Parang matanda pa to kay Lola Indang ah.
Kumang.
Wala na laman.
Kaya dako ko dong, buka ko na dong. Kuha lain maglasok pero okay lah.
Parang kaya ito malangsa. Malangsa parang may EGG.
Galing sa kamay ni Atan.
Sa puwet. <laughs> May sikad-sikad. Ay, hulog sayang.
Roger oh. Oh. Ay lagi ka ng mantika.
O niya, gumana ni.
Kanang gamay ra kay mantika.
Ang dami diyan guys. Ang dami diyan sa baba.
Sikad-sikad.
Tingnan mo raw sir kung luto na.
Yan ang tinatawag na Let's Pikat.
Tingnan mo raw kung luto na. Kung hindi pa. Parang na, parang may ilaw pa.
Ah, luto na master.
Luto na.
Lumabas na yung ano. Luto na.
Yan, maraming salamat guys. Kita-kits tayo sa mga next episode. Si Willie yung nag-garbage. <laughs> Doon lang talaga rin kumakain. Tapos dami rin naghahagis doon, sa kanya lang rin nagkakagat. So sana meron pa tayong mahuli ulit.
Ano sir? Tubig, sura.
Kunat.
Sa kulong yan.
Ah, may manghang. May manghang siya.
Kakain niya ng sili.
Kaya nga. Panjampong. <laughs> Maraming maraming salamat ulit guys. Yan, kita kits. Medyo lubat na yung mga katawang lupa namin. Pero siyempre charge tayo. Kasi Master Charlie oh. Tayo naman. <laughs>
Naluto na.
GT yan. Maraming salamat ulit. Hanggang sa muli. Babush.